Una po sa lahat, Tatay Romeo and the Aldrin, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pagpanaw po ng inyong minamahal sa buhay.
Patawid po sila ni mother ko po sa papuntang Bakery de la Cruz po.
Mhm.
Bigla pong may sumulpot na Montero po na white.
Aldrin.
Tapos ang bilis niya po, sinalpok niya po si mama ko, nakaladkad po si mama, tapos tumilapon po sa silong ng sidecar, ma'am. Tapos natrauma po yung kapatid ko, ma'am. Halos hindi po siya makausap ng maayos, ma'am. Dahil po sa nangyari, ma'am, kay mama ko.
Saan dapat pupunta ang mami mo nun? Saan galing at saan dapat pupunta si nanay?
Galing po sila ng peryahan po.
Mhm.
Tapos nakabalik na po sila sa kalsada. Tapos yung tinapay po nakalimutan nilang bilihin. Kaya bumalik po sila pagtawid. Yun na po, doon na po nangyari.
Okay.
Ang bilis po ng sasakyan, ma'am, na biglang sumulpot. Wala po siyang busina, wala po siyang double hazard po. Wala po siyang any kind na nagbusina po na ano, basta po bigla pong sumulpot. Nakaladkad po si mama ko, ma'am.
Ang kasama ng mami mo doon is yung kapatid.
Kapatid ko po.
Kamusta yung kapatid mo?
Sobrang trauma po siya, ma'am, na hindi po halos makausap.
May ano yung mga galos na natamo niya?
Wala po, ma'am, kasi ano, nasa gilid po siya.
Anong nangyari doon sa sasakyan? Hit and run.
Opo, dead on the spot.
Iniwan kay basta.
Ito pong registered owner ay si Mr. Bernardo Bulintao sa may Ifugao.
Colonel?
Yes, sir. Yes, sir.
Colonel, kamusta po?
Good afternoon po.
Ano po bang mga nagawa na ng mga investigator natin dito? Particularly regarding doon sa identification nung nagmamaneho na sasakyan. Kasi identified na po natin yung registered owner, pero lumalabas hindi pa po natin identified kung sino po nagmamaneho na sasakyan.
Na-file na po natin yung kaso kani-kanina lang sa piskalya. Bale yung driver po ang kinasuhan namin, yung si Bernardo Bulintaw na Tagalagawa, Ifugao, sir.
Sino sir yung driver?
Si Bernardo Bulintaw po, yung may-ari ng registered owner po ng sasakyan.
So ang lumalabas pong driver ay siya ring registered owner na sasakyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh, ano po ang naging katibayan natin na ang nagmamaneho ng sasakyan at the time na mangyayari yung aksidente ay yung nga pong registered owner?
Bale sir, ang nagawa namin, nag-backtrack po kami ng CCTV at nakita po namin na yung sinundan namin kasi during that time sir, hindi namin alam kasi yung sa CCTV, lalong-lalo na paggabi, hindi mo makita kung anong klaseng sasakyan. Wherein na yung during the backtracking ng CCTV footages ay nakita namin na ito ay Montero at nung i-zoom namin ay na-identify, kitang-kita po yung registration plate ng sasakyan. I-verify po namin ito sa LTO at binigyan po kami ng copy certification kung sino talagang owner. Then ang ginawa po namin, sinearch po namin sa Facebook kung sino yung Bernardo Bulintao. Nakita namin po yung mga post niya. It's good na mayroon din siyang post na ID na nakalagay yung number. Doon po yung nagiging contact namin doon sa owner po ng sasakyan, sir.
Colonel, para sa kalinawan ng ating mga netizens. Dito po, hindi sufficiente kasi ang ikinaso natin ay reckless imprudence resulting to homicide at saka abandonment on one's victim. Ano po? I'm sure yun po yung mga kasong final ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, with those cases, ang pinaka-importante sa lahat ay hindi po kung sino yung registered owner. Ang importante po rito is sino yung actual driver at the time na mangyari aksidente. Ano po? Right, Colonel?
Yes, sir. Sinabi naman, sir, na ang driver talaga ay yung registered owner.
Sir, pakiulit nyo nga po, paano natin nasabi na ang registered owner ay siya nga yung actual driver?
Kasi during that time, sir, nung pumunta sila sa station, ang kasama ng registered owner at saka attorney po niya. Kaya ang pinipilit talaga na driver ay yung anak niya.
Okay. Okay.
So, nung kunin namin yung personal circumstances ay nagsabi lang, binigay naman yung pangalan ng anak. Pero nung magtanong kami ng other than that, ayaw nilang sumagot. At saka limited lang po ang sinasabi ng abogado na. Kinabukasan po, bumalik po yung asawa ng registered owner at sinabi niya ang driver po talaga ay yung asawa niya.
Okay, so yan po ang sinasabi po nating basihan para masabi natin ang actual owner, ang actual driver ng nagmamaneho ng sasakyan nung mangyari aksidente ay base sa confession na ginawa nung asawa ng registered owner.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yung po bang confession na yung ginawa ng asawa ng registered owner, yan po ba ay in writing?
Sir, anyway,
Nagawan po ba ng affidavit yan?
ganito po yan, sir. Ang registered owner po talaga ay si Bernardo Bulintao.
Okay.
Siya po talagang kakasuhan namin. Alam namin o hindi yung driver, it's up to the driver na magsabi kung sino talaga. Doon na lang po sila sa korte mag-usap kung sino talaga. Bahala na po yung driver.
Since siya yung registered owner, inassume nyo na siya yung driver?
Ang registered owner po ay si Bernard Bulintao.
Bernard Bolintao.
So, oo.
Okay, oo. Okay.
So, ibig sabihin, sir, kung wala kaming witness at siya yung registered owner, siya po talaga ang kakasuhan namin, right? So, kung nandun sila sa korte at hindi siya ang driver, siya ang magsasabi, magpapatunay kung sino ang nag-drive sa sasakyan niya.
Colonel, ganito.
Yes, sir.
Para hindi maaksaya ang pagod ninyo at panahon ninyo. So, ang ginawa ninyo dito, Colonel, is regular filing, right?
Yes, sir. Regular filing.
Okay. Ngayon, regular filing, right?
Yes, sir. Regular filing.
Okay. Ngayon, yan ay dadaan muna ng evaluation ng piskalya, di ba?
Kung sufficiente na ebidensya.
Yes, sir. Yes, sir.
Colonel, bago nyo ipursu para hindi mapagod, kindly ask for the evaluation of the prosecutor kung yung bang final ninyo na kaso laban sa registered owner on the assumption that the registered owner is the driver ay sufficient na ba? Because baka mamaya sabihin ng fiskal na kailangan nyo pang mag-produce ng ebidensya kung sino ang actual driver. Okay? Para po sa kaalaman ng ating mga netizens, ha, meron tayong ina-apply.
Yes, sir. Yes, sir.
Kindly listen to this. Kaya kung bakit ko laging ina-advise na pag nabenta nyo ang sasakyan ninyo, ipalipat nyo yung registration doon sa nakabili. Meron po tayong tinatawag na registered owner rule. Okay? Yung registered owner rule na yan, ang sinasabi na niyan ay kung may nangyaring aksidente, yung registered owner at hindi mo identified sino ang actual driver, sino ang actual owner, yung registered owner ang pwede mong habulin. But that is limited to civil liability. Sa damages lang po yan ina-apply. Pero if you are filing a criminal case dahil may nasagasaan at yung nasagasaan ay namatay, kailangan ma-identify natin sino yung actual driver para maisampa mo at successfully ma-prosecute mo yung criminal case. Colonel, tandaan po natin na ang final ninyo ay criminal case. Okay? Kung natatandaan po ng mga netizens natin yung kasong nangyari sa Batangas, doon hit and run din yon. Pero yon, in-identify muna kung sino yung actual driver. Natuntun yung actual driver doon kasi inamin mismo ng registered owner na siya yung actual driver. Kaya naisampa yung criminal case against the registered owner because of his own admission at yung nakalap na ebidensya na ang registered owner ay siya yung actual driver. So Colonel, kindly take note of this, of what I'm saying. Ano po? Bumalik po kayo sa piskalya, alamin nyo sa fiscal o sa prosecutor na please evaluate the case that we filed at yung nubang final namin against the registered owner na siya ang kakasuhan namin ng homicide o reckless imprudence resulting to homicide. Supisyente na ba? Para nang sa ganong, Colonel, hindi tayo mapagod sa pagpurso ng kaso. Yun lang suggestion ko lang naman, Colonel, ano?
Sige, sir. Sorry po namin.
Kasi malinaw sa sinasabi mo, kaya mo kinasuhan si Bernard Bulintao bilang the actual driver is because he is the registered owner.
Yes, sir. Yes, sir.
My suggestion to you is this, para hindi tayo mapagod pare-pareho, kindly ask the prosecutor if that is sufficient enough para yung kaso ay hindi ma-dismiss. Colonel, please. Kasi ang sinasabi mo, bahala na silang magtalo sa korte o i-point out sa korte hindi sila ang driver.
Yes, sir.
Colonel, kung yan ang ebidensya natin, baka hindi po umabot sa korte yan.
Dahil ang sinasabi mo, kaya mo kinasuhan si Bulintao as the actual driver is because of your assumption na yung registered owner ay siya yung actual driver. Tama ho ba yung sinasabi ko? Yun ang assessment ko sa pagkakasabi nyo eh.
Yes, sir. Yes, sir.
So, Colonel, tama ba ako in saying na kaya mo kinasuhan si Bernard Bulintao as the actual driver is only because he is the registered owner? Tama ho ba yung sinasabi ko?
Bale, sir, ganito. Yung kwan kasi niyan, sinabi naman niya na kwan, sir, yung hindi naman siya nag-execute ng affidavit niya, sir, pero sinabi niya na during yung kwan na, sir, ay siya yung nag-drive. Binabawi lang nila yung sinabi nila, sir, na yung anak niya, first kasi ang sinabi kasi nila yung anak niya, pero yung kalaunan lang, sir, sinabi niya yung driver ay yung registered owner na, sir.
Okay, Colonel, okay. So ngayon, hindi na rin malinaw sa inyo kung sino talaga ang actual driver?
Bale, ang magiging ko na, sir, ay ang actual driver, based na rin, sir, yung sinabi ng asawa niya ay yung si Bernard Bulintao na rin, sir.
We will only make it worse for them kung aasahan nila yung kaso tapos madidismiss lang. Aking Colonel, para hindi rin po mabigyan natin sila ng false hopes at matulungan ng tama. Kasi oh, hindi porke minadali natin yung kaso, nakatulong na tayo. Hindi po ganon. Gawin po natin na, sige, madaliin natin, pero at the same time, gawin natin yung tama. Kasi nga, minadali natin, hindi naman natin ginawa yung tama, lalo natin hindi natutulungan yung mga dapat natin tulungan. Sa akin, Colonel, kung kailangan natin gawin ito, gawin po natin ng tama, di baling madelay ng konti, dahil at the end of the day, ang importante, maisampa yung kaso sa korte nang hindi tayo nag-aksaya ng pagod at panahon. Kaya po ang suggestion ko, ipa-evaluate ninyo sa prosecutor's office yung final nyong kaso at tignan at sabihin at pabayaan nyo sabihin ng prosecutor sa inyo kung kailangan pa ng additional evidence para ma-establish sino ang actual driver. Yun po sa akin, Colonel, ay suggestion lamang.
Okay, sir. Sige, gawin namin yung sir, yung sinabi mo.
Total, Colonel, under the present setup ng Department of Justice, lahat ng fina-file na kaso ng pulis ay may pinagdadaan ng evaluation stage na gagawin ng prosecutor. Ano po?
Sige, sir. Sige, sir.
Ang nakalagay po dyan, SUV po.
Ito lang?
Yung nakalagay, hindi po Montero.
SUV lang?
Opo, SUV lang po na may carrier sa taas.
Sige. Colonel, pwede bang pabalikin ko sa iyo itong bata para makahingi kami ng full copy o ng complete set ng final ninyo sa piskalya?
Yes, sir. Yes, sir. Sige, sir. Papuntahin mo yung ano, yung family sa station, sir.
Pupuntahan na kayo kagad ha. Kunin mo yung telephone number ko para mapadala mo kagad ng kopya. Tapos, Colonel, na-file na sa prosecutor's office ito, no?
Yes, sir. Yes, sir.
San Carlos?
San Carlos, sir. San Carlos.
Ha? Sige. Ang sinasabi ko lang naman, Colonel, is this. Okay pong madaliin natin yung kaso. Pero sa pagmamadali, kailangan wag nating kalimutan yung mga dapat gawin upang mapatibay ang ebidensya at nang sa ganun masigurong sumampa sa korte.
Kasi po, yung sinabi mong Colonel, pinailan ho namin yung registered owner. Tapos bahala na silang magturo sa korte kung sino yung tunay na driver. Mali po yung ganong pag-iisip kasi hindi mo naman masisigurong mafafile yung kaso sa korte kung wala ka ring ebidensya kung sino yung registered owner. So ang gawin natin, i-retrieve natin lahat ng records. Colonel, my suggestion to you is, since na-file mo sa piskalya, get the results of their evaluation. Kung ano man yung maging evaluation nila at i-require sa atin, gawin po natin and we will help you in doing what has to be done para ma-file yung kaso ng tama. Ano po?
Okay, sir. Okay.
Sige, sir.
Colonel Abaya, maraming salamat po at aasistihan po namin sila Sir Aldrin and sila Tatay Romeo sa inyong tanggapan. Maraming salamat po, Colonel. Okay.
Okay, sige ma'am. Sige ma'am.
Si Colonel Jose Abaya II, ang Chief of Police po ng San Carlos, Pangasinan PNP.
Ayan.
And Sir Aldrin and Tatay, sasamahan po kayo ng aming reporter, no, para mas mapalaliman po yung pag-iimbestiga po dito.
Kunin yung records. Kasi kung hindi, ako siya rin suggestion ko dito, let's get the records. And let's try to bring this to the NBI or CIDG for the determination sino actual driver. Masasabi ko dito is malinaw naman, di ba, Sharina?
Yes po.
Hindi nila alam sino actual driver eh. Pabago-bago yung sinasabi, sinabi yung asawa. Pero para ho magkaroon ng saysay yung sinasabi ng asawang, ng babae na asawa niyang driver, kailangan may confession yon, may sinumpaang salaysay na sinabit, parang wala eh, ha? Ayusin po natin ang tama para maipatakbo natin yung kaso ng tama, ha?
Opo.
Okay po.
Sir, kung ano, mag-surrender na po kayo. Kasi sobrang pangungulila po namin kay mama.
Wala bang video?
Sobrang bait niya pong tao, nasa gilid na po siya. Sinagasaan niyo pa. Sana may konsensya pa po kayo. Sumurinder na po kayo, huwag niyo na pong pahirapan yung mga PNP. Nakikiusap po ako, kailangan po ng mama ko ng hustisya po. Sobrang bait niya po. Hamak lang po sila na labandera. Nasa gilid na po sila. Binangga niyo pa.
I-case build up pa natin yung criminal aspect ng kaso. Pero in the meantime, let me see if tulungan na namin kayong mag-file ng civil case against dito kay Bernard Bolintao being the registered owner, ha? Tama rin baka pag final natin yung tamang civil case sa kanya at mapipilitan din silang sabihin sino yung tunay na driver, ha? Iyo, let's go for civil case muna. Danyos tayo.
Opo.
Civil case, damages tayo, ha? Total identified naman kung sino yung registered owner. Yan si Bernard Bolintao.
Sige po.
Opo.
Okay?
Salamat po and amin pong taus-pusong pakikiramay, Aldrin.
Opo.
At sir, maraming salamat po at magandang hapon po.